Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July seven, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Ezekiel chapter three verses two to five. Noong mga araw na iyon, nilukuban ako ng Espiritu at itinayo ako upang pakinggan ang isang tinig na nagsasabi, Tao, susuguin kita sa Israel, sa bansang suwail, pagkat mula sa kanilang ninuno, nanghihim-, naghihimagsik na sila sa akin hanggang ngayon. Matigas ang kanilang ulo at walang pitagan. Kaya puntahan mo sila at sabihin mong ito ang ipinasasabi ng Panginoong Diyos. Sa makinig sila o hindi, pagkat matigas nga ang kanilang ulo, malalaman nilang may isang propeta sa gitna nila. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula pa rin po dito sa baybayin ng isang isla dito sa, um, Sarangani. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay no, mula sa aklat ni Propeta Ezekiel kung saan, uh, ipinahayag niya. No? Kumbaga ito po ang simula ng kanyang, uh, kung bubuksan niyo po ang inyong Biblia, itong simula ng bahagi ng pakikinig natin kay Propeta Ezekiel. Matapos po no, na mapakinggan natin nitong mga nakalipas na araw, ang uh, pangalan ni Propeta Amos. Ngayon namang linggong ito ay uh, lalaktaw muna tayo at papakinggan natin ang mga mensahe mula kay Propeta Ezekiel kung saan siya po ay tinawag ng Panginoon para maging propeta. Muli, no, ang gawain ng isang propeta ay ang ipahayag ang mensahe ng Diyos. Sabi nga po dito, Uh, makinig man sila o hindi dahil nga sa katigasan ng ulo ng mga Israelita. Pero at least, no, malalaman nila na mayroon pong uh, propeta sa gitna nila. At ang isang propeta po ay uh, nagpapahayag ng katotohanan. Ang katotohanan ay hindi nakadepende sa dami ng uh, na naniniwala, no? Parang, kasi ngayon para bang dahil marami ang may gusto, eh yun na yung totoo. Kundi ang katotohanan ay nanggumula sa mensahe o mismong galing sa Diyos. At yan po ang katotohanan na hindi natin maitatanggi. Uh, ngayon, no, marahil ay muli pinapaalalahanan tayo na uh, maging bahagi, no, ng katotohanan, maging bahagi po ng mga tao na nagsasabuhay, hindi lang basta nagpapahayag o nagsasalita ng katotohanan, kundi nagsasabuhay din ito at nag ipinapakita sa mga tao kung ano talaga yung kahulugan ng isang pagiging propeta sa salita at gawa, no? Yun ang pagiging propeta. At ang ipinapahayag ng isang propeta ay hindi yung kanyang uh, sariling opinyon, kundi kung ano ang mga salita na nanggagaling sa Diyos. Uh, nawa sa linggong ito, no, uh, ipagdasal natin na tayo po ay pagkalooban din ng biyaya at grasya ng Diyos, no? Ang mahalaga din po dito ay yung meron tayong lakas ng loob na manindigan sa atin pong ipinapahayag. Kaya sana po uh, tulungan din natin ang ating mga sarili, uh, patuloy tayong magbasa ng, ng Biblia, patuloy tayong matuto sa mga katuruan ng simbahan, gaya nga ng naituturo sa atin, hindi lang tayo basta sa, uh, sa salita ng Diyos, kundi mayroon din bahagi, no, yung tradisyon na ipinapasa sa atin para maipaliwanag sa mga tao, lalo na sa mga uh, bagong henerasyon ngayon. Ang pagiging propeta ay isang misyon na tayo po ay uh, pinagkalooban ng tayo'y binyagan. Yan po ang pakikiisa natin sa pagiging propeta ni Jesucristo na siya rin namang patuloy na nagpapahayag ng mabuting balita. At maging mabuting balita rin nawa tayo sa mga nakikinig sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.